Ah, dali video mo. Ay, nagsasalita.
Lipat TV, Jet.
Lipat mo TV, dali. Oh. Akin na, magsalita ka ha. Oo, akin na, akin na. Oh, magsalita ka. Ay, ayaw bigay.
Napindot daw niya. Proud siya sa napindot niya.
Lagot.
O, Lipat TV. Lipat channel po. Opo.
Ay, lilipat nga natin, oh.
O, lilipat channel.
Tino.
Ayan na, ayan na.
Ayun na, lilipat na, oh.
Lilipat na ni Mimi.
Oh, lilipat na.
O, sasalita na si Jitjit.
Ay, home ba?
Mag-search na ikaw.
Pataas, no?
Oo.
Oh. Ay, mali. Ano ba yung napindot ko?
Yan, kaliwa.
Oh, ayan.
Yung mic. Sa punta mo sa mic. Back. Back mo muna.
Ah.
O, punta mo ulit.
Ito.
Baba. Yan.
Ay, kala ko ano, magsasalita.
Okay, okay. Oo nga, okay. Wala ka naman sa YouTube. O, yan, kaliwa.
Oh.
Okay.
Oh. Oh, ayan, salita, dali. Videoan mo. Salita. Blippi? Ano yun?
Salita. Ikaw, sabi mo, salita.
Ah.
Isa pa, one more pa.
Saan ulit? Back ba yun?
Up, up. Sige, taas pa.
Oh.
Kaliwa.
Oh. Oh, ayan, dali. Salita na. Oh.
Kaliwa.
Dali.
Okay.
O, salita. Dali.
O, search ka na.
Oh, salita, be. Ano?
Search na ikaw! Matalino, hindi naman kasi umiilaw ng pula eh.
Oh. Oh, dali, oh. Oh.
Okay.
Oh. Salita na. Dali.
Blippi.
Blippi? Blippi, be? Kanina, ang dami, ang dami sinabi.
Oo, ang dami sinabi. Wala, naubos na eh.
Ano yun? Ano ba yun? Ay.
Enter ulit. Okay. Blippi, dinosaur.
Blippi. Blippi the jet jet. Eh, dali. Nila yung ako.